Ohayo mga B! May bidang kwento nga po ulit kayo ng #pinkloverandvloggerwannavbi, Keiko V, for today's video. And yes, at may nag-order po sa amin ngayon ng 150 pieces na scrunchies. So, shoutout nga po pala kay Miss Ara na owner po ng Set Set Collection. Sa kagaya nga po ni Miss Ara na mga seller dyan, pwedeng-pwede nyo rin po maging freebies itong mga scrunchies. Yes na yes nga po, kasi kino-customize po namin yung tag ng ating scrunchies. And lahat po ito ay individually naka-plastic na kapag i-deliver po sa inyo. Ipapakilala ko nga po pala ang aming team. Syempre, pasok na pasok po dyan si Mami V na siyang punong abala sa pagtatahi ng mga scrunchies. Of course, tayo naman po ang nagpa-plastic nito isa-isa. At para naman sa perfect presentation, nandyan na po si Mr. B, ang tagalagay po ng ating tags. So ayan mga B, perfect na perfect nga po ang ating scrunchies for freebies, giveaway, or pwede rin sa souvenir. And take note din mga B, ito po ay at reasonable price. Dahil tapos na nga po, syempre may pictorial muna. So ayan na nga, mahirap pag di nakuha na ng eksena. Take two tayo. So anyways mga B, sa mga naghahanap nga po ulit dyan ng freebies, souvenirs, giveaways na quality yet at reasonable price, i-check nyo na kami dyan. So, inclusion nga po ng customized tag natin ay ang free creation po ng QR codes ng mga shop ng online sellers. And to see more of our informative videos, please follow us and share our videos. Arigatou gozaimashita!